Isinasapinal na ng Committee on Health ng BTA Parliament ang kanilang report at ipepresenta na sa plenary ang BTA Bill No. 269, ang panukalang batas na naglalayong magtatag ng 10-bed infirmary hospital sa Bongo Island, Parang, Maguindanao del Norte. Ang detalye mula kay Liz Miro.
Tinawag ng mga residente ng Bongo Island, Parang, Maguindanao del Norte na lifeline ang panukalang pagtatatag ng 10-day infirmary hospital sa lugar. Binigyang diin ng mga residente sa isinagawang public consultation ngayong araw ang kawalan ng pagamutan sa isla. Sinabi ni Parang Mayor Kahar Ibay na kritikal ang papel na ipinapanukalang hospital dahil sa layo ng Bongo Island sa mainland. Tiyak ayon sa alkalde na mapapababa ang casualties lalo na sa mga emergency situations. Ang Bongo Island ay mayroong 4,000 residente. Inaabot na halos isang oras ang biyahe mula sa isla patungong poblasyon sa bayan o sa lungsod ng Cotabato. Madalas din na nagkakaroon ng delay dahil sa unpredictable weather conditions. Taong 2013 at 2020 nang magkaroon ng cholera outbreak sa Bongo Island kung saan may naitalang namatay kabilang na ang mga bata. Ang public consultation ngayong araw ay pinangunahan ni Committee on Health Vice Chair Dr. Ibrahim Ibay. Liz Miro, IMINDS, Philippines.